Nagsimula agad ang episode sa laban nila Alfred at nakatatandang Tagoro. Walang binatbat si Alfred sa kanyang mga atake at tanging tubo lang ang naging depensa niya. Bago siya matuluyan ay biglang binato ni Jenny ng fire extinguisher ang kuya ni Tagoro, ngunit baliwala lang ito sa kanya.
先に知りたいが。
Nag-change target siya at nang makita ni Alfred ang napapalapit na trahedya ay naalala na naman niya ang kanyang mga tropa. Dahil dito ay nabuhayan siya at nagawang gamitin na ang kanyang spirit sword. Agad niyang pinigilan ang balak ng kalaban at tagumpay naman niyang hiwa-hiwain ang nakatatandang Tagoro hanggang siya ay bumagsak. Agad na nagdiwang si Alfred at napansin naman ni Micaela na nagre-regenerate na ang nakatatandang Tagoro. Bigla niyang tinusok si Alfred at mabilis din siyang nakarecover mula sa mga pinsalang kanyang natamo.
Sasampalin kita ng Eugene, kumanda ka na.
Samantala, nagsimula na ang laban nila Eugene at Tagoro na gamit-gamit ang kanyang 10% lakas. Walang talab ang mga suntok ni Eugene kay Tagoro at di hamak na mas malakas talaga si Tagoro sa kanya. Nagiba ang scaffold mula sa atake ni Tagoro at muntikan pang mapahamak ang mga mayayamang businessman. Natakot at tumakbo silang lahat maliban na lang kay Mr. Valdez na kalmado pa rin pinapanood ang laban. Pinuntahan ni Don Paquito ang kulungan ni Micaela para iuwi na siya, ngunit nagulat siya nang makitang wala ng laman ang kulungan. Sa halip ay nanginig lang ang itlog niya nang makita ang yokai na humanting kina Alfred. Naputol ang eksena kay Mr. Valdez na pinanood ang kanyang makina na gumagawa ng lagusan sa mundo ng mga halimaw. Sa Spirit World ay nagmadali naman si Master Jericho na gamitin ang kanyang kapangyarihan para gumawa ng pansamantalang barrier sa sinkhole. Sinabi niya kay Charlene na kailangan nilang puntahan ang may kagagawan nito. Pinuntahan ni Jericho si Mr. Valdez at nakiusap na isara na niya ang makina.
お前の目的は何なんだ。
Tinanong niya kung ano ang mithiin ni Mr. Valdez at sagot naman niya ay gusto lamang niyang makakita ng mas malawak na mundo.
もっと広い世界を見たい。
Muling nagising ang pagiging sugarol ni Mr. Valdez at inaya si Jericho sa isang sugal. Kapag nanalo daw si Tagoro ay dapat tanggalin ni Jericho ang barrier at kapag nanalo naman si Eugene ay isasara na niya ang makina.
私は命を懸けましょう。
Tinaya rin niya ang kanyang buhay sa sugal na ito na dahilan para makumbinsi si Jericho na pumayag na dito.
忘れるなよ。
Pagtapos ay nakita niya sa CCTV na hinahabol na ng fully recovered na nakatatandang Tagoro sila Jenny. Nang makatakas sila ay sinarado ni Mr. Valdez ang daanan palabas. Sa halip ay binuksan niya ang room na kalapit nito na agad namang pinasok ng tatlo. Balik sa laban ay wala pa ring binatbat si Eugene kay Tagoro. Nakita niya ang isang nakausling bakal at nakaisip ng bright idea. Sa kasamaang palad ay hindi ito umubra kay Tagoro na na-anticipate ang kanyang strategy. Binato ni Tagoro si Eugene ng malaking bakal at bago ito tumama sa kanya ay sinagip siya ni Vincent. Dumating rin si Dennis na ginamit ang kanyang halamang latigo para ibato ang bakal pabalik kay Tagoro.
遅くなっ協力する気は全くない。
Nagpasalamat si Eugene sa kanya at nagpakipot naman si Vincent at sinabing hindi niya ito ginagawa para sa kanya.
Kahit magtulong-tulong pa kayo mga ninyo, hindi niyo ako matatalo.
Nagtulong-tulong ang tatlo para labanan si Tagoro na humanga naman sa synergy nila sa pakikipaglaban. Kahit na solid ang kanilang teamwork ay hindi pa rin sila umuobra sa lakas ni Tagoro. Sa isang punto ay nagawa ni Tagoro na isa-isa silang patumbahin. Bago pa man tuluyang paslangin ni Tagoro si Eugene ay muli siyang sinagip nila Dennis. Nagkaroon si Eugene ng pagkakataon para ituloy ulit ang kanyang strategy at nang i-utilize niya ang ray gun para dito ay nagawa na niyang gawing barbecue si Tagoro. Habang nakatusok si Tagoro at di makagalaw ay muling ginamit ni Eugene ang ray gun para paputukan si Tagoro. Inakala ng buong kupunan ni Eugene na natalo na si Tagoro ngunit nanginig ang kanilang mga itlog nang makita si Tagoro na ginamit na ang kanyang 30% lakas.
Naririnig niyo ba ang tendero ng balot?
Agad niyang inatake ang tatlo at nagawang patalsikin si Eugene. Dumating na sila Jenny sa lugar at nang subukan niyang tulungan si Eugene ay biglang sumulpot din ang kuya ni Tagoro na umepal sa kanilang daan. Proud na proud ang nakatatandang Tagoro sa chaos na ginawa ng kanyang bunsong kapatid.
かわいそうに。
Nakita niyang natalo si Eugene at sinabing walang saysay ang pagkamatay ni Master Jeremiah.
なんて言いやがった。
Nanlumo sila Eugene at Alfred nang marinig na patay na ang kanilang ginagalang na master. Nag-recap din ang kuya ni Tagoro at kinuwento ang storya nila Master Jeremiah at Tagoro.
人形劇でな。
Pareho daw silang aspiring martial arts master noon at sa isang punto ay nagkataliwas ang kanilang landas. Dahil tao lang siya ay tumanda si Jeremiah samantalang naging yokai naman si Tagoro at na-preserve ang kanyang edad.
元は人間。
Nanginig ang itlog ni Charlie nang malamang tao pala si Tagoro noon kaya naman ay ini-stop niya ang data file ni Tagoro.
訪ねた女。
Binigay daw ni Master Jeremiah ang Reiko kay Eugene at nang puntahan siya ni Tagoro ay naglaban ang dalawa na nauwi rin sa pagkamatay ni Jeremiah. Binuhat ni Tagoro ang kanyang kuya at dahil napikon siya sa pang-iistorbo sa kanilang laban ay nagalit si Alfred at ginamit ang kanyang espada para atakihin si Tagoro ngunit madali lang naman niya itong nasalo. Habang pinapanood ni Eugene ang paghihirap ni Alfred mula kay Tagoro ay naalala niya ang huling pangaral ni Master Jeremiah sa kanya. Na-appreciate niya ang tiwalang binigay sa kanya ni Jeremiah nang ipamana niya ang Reiko sa kanya at naalala ang kanyang pangako na gagamitin niya ang Reiko sa pagprotekta ng mga inaapi. Nabuhayan ng loob si Eugene at inatake si Tagoro gamit ang Reiko. Sa sobrang lakas ng kanyang atake ay nalibing sa ilalim ng lupa si Tagoro. Huli nilang inakala na natalo na si Tagoro ngunit nagulat sila nang bumangon siya mula sa lupa at gamit-gamit na ang kanyang 100% lakas.
Fuck you!
Gamit lang ang isang pitik ay nakapagpalabas si Taguro ng malabalang atake. Ginamit rin niya ang finger bullet laban kay Eugene na umaasa lang sa Reiko para depensahan ang kanyang sarili. Maging ang kanyang ray gun ay nakancel lang ng finger bullet ni Taguro. Muling bumagsak si Eugene mula sa kamay niya at tinanong kung ano nga ba ang pinanghuhugutan niya ng lakas.
まずい加減をしたのかもしれん。
Nakita ni Jericho ang buong pangyayari at kinabahan na baka nga matalo siya sa pusta. Bigla siyang binoice call ni Charlene at sinabing natuklasan na niya ang buong kwento kung paano naging yokai si Taguro. 50 years ago daw ay tao pa at isang tanyag na martial artist si Taguro. Hinamon siya ng yokai na nagngangalang Kairen sa isang laban at nang matalo siya ay pinaslang at kinain daw niya ang mga estudyante ni Taguro. Dahil sa trahedyang ito ay binenta ni Taguro ang kanyang kaluluwa para maging yokai. Gusto niyang lumakas pa si Eugene kaya naman ay inatake niya sila Jenny at Micaela. Hindi niya ito pinatama at binantaan si Eugene na kung hindi pa siya magpapakita ng mas malakas na atake ay itatama na niya ang susunod na finger bullet. Hindi na-impress si Taguro sa ataking ito. Sinabi niya na hindi sapat na galit lang ang pinanghuhugutan niya ng lakas at dapat daw ay gayahin siya na nagbenta ng kaluluwa at tinalikuran ang kanyang pagkatao para maging mas malakas. Nang gagamitin ulit niya ang finger bullet kila Jenny at Micaela ay biglang dumating si Vincent at pinigilan ang kanyang atake. Bumangon din sila Dennis at tulong-tulong nilang pinigilan si Taguro ngunit binalibag at sinuntok lang sila na para bang mga laruan. Nilapitan ni Taguro sila Jenny at bago pa man niya magawa ang kanyang balak ay muling humarang sa daan si Alfred. Ginamit niya ang kahuli-hulihan niyang itlog para pigilan si Taguro ngunit sinuntok lang siya nito. Naramdaman niya ang nalalapit niyang kamatayan at sinabi kay Eugene na may tiwala siyang matatalo niya si Taguro. Pagtapos ay tuluyan ng binali ni Taguro ang tiyan ni Alfred. Nang makita niyang siya na lang ang huling depensa ay biglang lumakas ang kanyang spirit energy. Hindi inasahan ni Taguro ang napakabilis at lakas niyang atake. Dumating si Charlene at sinabi ni Jericho na halos kapantay na ng spirit energy ni Eugene ang 100% lakas ni Taguro.
がトグロの強さに近づいておる。
Binanggit din niya na kalungkutan na ang pinanghuhugutan niya ng lakas ngayon.
仲間など必要ない。
Hindi na-impress si Taguro sa pinanghuhugutan niya ng lakas at minaliit ang power-up ni Eugene. Binuhos ni Eugene ang buo niyang spirit energy sa kanyang daliri at ginamit ang Mega Ray Gun. Binuhos din ni Taguro ang buo niyang lakas para pigilan ito. Sa huli ay hindi niya ito kinaya at bago siya mamatay ay na-impress na siya sa lakas ni Eugene. Nakita nilang humihinga pa si Alfred at dali naman siyang pinuntahan at pinagaling ni Micaela. Nagpasalamat si Micaela sa kanila at nang makita ni Alfred ang kanyang mga ngiti ay kinilig ang ano niya. Nakita na ni Vincent ang kambal niyang kapatid ngunit nagdadalawang isip pa siya kung sasabihin ba niya ang katotohanan na magkapatid sila. Lumapit sa kanya si Dennis at binigay ang Conjuring Blade para isaoli sa Spirit World.
Nakita siya ni Micaela at napansin na pareho ang kanilang mga mata. Naisip niya na baka siya ang kakambal niya na matagal na rin niyang hinahanap. Tinupad naman ni Mr. Valdez ang kasunduan nila ni Jericho at tuluyan ng isinara ang makina na dahilan para magsarado ang lagusan sa mundo ng mga halimaw. Bumalik sila Charlene sa Spirit World at tuluyan ang nagpakamatay si Mr. Valdez bilang huling parte ng kanilang kasunduan. Nalaman nila Charlene na nag-volunteer si Taguro na mapunta sa pinakamalalang impyerno. Sa daan papunta doon ay sinalubong siya ni Jeremiah at kinumbinse na pumili na lang ng ibang impyerno. Alam niyang napunta lang sa landas na yun si Taguro dahil hindi niya mapatawad ang kanyang sarili sa pagkamatay ng kanyang mga estudyante. Sinabi niya na hindi niya kailangang parusahan ang kanyang sarili dahil buong buhay na siyang nagdusa mula sa pagkabigong protektahan ng kanyang mga estudyante. Gayunpaman ay sinabi lang ni Taguro na mas lalakas pa si Eugene at nagpatuloy na sa kanyang daan papunta sa pinakamalalang impyerno. Sa labas ng mansyon ni Mr. Valdez ay nilapitan ni Micaela si Vincent at tinanong kung magkapatid ba sila.
勘違いするな。
Hindi sinabi ni Vincent ang katotohanan at sa halip ay binanggit niya na isa lamang siyang kaibigan at kakampi nila Eugene. Sumakay na sila sa barko at nilisan na ang isla ng Kubikokori. Nilapitan ni Vincent si Alfred at binulungan na tigilan na ang paglandi kay Micaela. Nagpasalamat naman si Jenny kay Eugene sa pagsagip sa kanya. Sa